Hi guys, magandang magandang hapon po sa ating lahat. Ito po si Kuya, naglalako ng tinapay. Bumili po sa akin ng tinapay at ibibenta rin po niya. So bibilangin po natin. Dito na natin ilalagay sa kanyang lalagyan. Dito na natin ilalagay. Sasama na natin dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 55, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, ano, 70 lang. 70. At guys, 70 piraso. Binili lahat ni Kuya. 70 times 5, 350, 350. 350. Yeah, thank you. Okay. Ano, magkano binibenta? Tatlong piraso? Tatlo 25. Ah, okay. Thank you, Kuya. Sige, ingat ka. <laughs> Ayan, okay. Thank you kay Kuya. Ilan po?
Ano, magkano?
Yan po ay 25 pesos. Dalawa. 1, 2, 50 pesos. 50. Okay, 50 pesos. Thank you. Ano?
Apat na piraso.
Apat na piraso.
Tsaka yung may sugar sa taas.
Sugar sa taas.
Diba?
Cheese roll. Ay, ito ang tinapay. Marami. Yan, cheese roll yan.
Ay, ito po ata yun. Oh, parehas na.
Pusit na ang tawag naman dyan, pusit.
Magkano po yun?
Tigli-5 piso.
Ah, 10 piraso.
Alin dyan? 10 piraso.
Pandesal.
Pandesal.
Dalawa, tatlo,
Magkano po ito?
siyam, 10, 20.
Dalawa.
90, 110. Okay, ayos guys ha. Nakabenta agad tayo. Maganda ang bentahan pagka ganon. Sige guys, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat.